Everyone! Welcome to my channel! Hello! Ayan, bibigay po ako ng tip tungkol ko sa ating kainitan dito sa Pilipinas. And sana makatulong. Please subscribe, comment, and thumbs up.
<laughs> Abisto na naman ako. Ayan. Ang ginawa ko po ay nag-ano po ako, yung mga <laughs> ay, ang gulo-gulo, di ba? Yung tubig na galing sa washing machine, eh ginawa kong pandilig sa paligid para mabawasan ang init. Ganun po lagi ang ginagawa ko araw-araw. Pati ng anak ko, ganun din po sa harapan. Diyan po, o, tingnan nyo, meron ding ano. Ayan, basa na po siya. Binasa na rin po namin. Nauna pa yung basa kaysa walis. Kasi 'di ba, para malamig, kunwari umulan. As if umulan lang, kunwari. Eh, hindi naman tayo pwedeng maghintay na lamang ng ulan kasi hindi pa naman talaga uulan. Unless sama-sama tayong manalangin na umulan, bibigyan po tayo ng ulan. Kaya lang habang hindi pa tayo nabibigyan ng ulan, ayan ang ginagawa ko. Tingnan mo po basa, oh. Pati po doon sa room, sa ano, sa ceiling, bago matulog, dinidilig ko po yan ng tubig. Doon sa, ano tawag ba doon, sulambi. Ayan po. Ayan, yun po, gusto ko lamang po makatulong at kung sakali po naman na nakatulong sa inyo, ay paki-comment naman po sa baba na tama, mali. <laughs> Ganun po. And, teka lang, parang kulang pa eh. Ang dami kong ginagawa araw-araw, guys. Hindi lang halata. Ang dami kong ginagawa. Oo. Ako yung naghuhugas ng pinggan at chucho. Kaya nga, ang dami pero hindi ako naglalaba ha. <clears throat> Ang dami pang, ang gulo-gulo pa, oh. Ayan ang aming likuran. May mga puno pa yan ha, pero nagdidilig pa din ako.
May mga puno po tayo. Meron tayong puno ng mangga. Oops! Ayun. Meron po tayong puno ng langka. Ayun, nakasingit. <laughs> Ako lang po nagtanim, kaya pasensya na maliban. Ito naman ay avocado. Oh, avocado. Hello. Ayun naman po ay upli. Ano yung upli? Yung pagkuskus ng mga kaldero at mga hagdan. Sa amin sa Quezon, yan po ginagamit namin. And ito po yung puno na, hindi ko alam ang pangalan nito. Ginawa ko lang siyang pampalamig ng paligid. And ito po naman yung malunggay. Pinutol ko kasi hindi ko na siya maabot. Pero ngayon, ang taas na rin niya. Ayan o. Pinaputol ko na nga yan eh para maabot ko. Pero ayan na naman siya. Ang bilis humaba talaga. Ang bilis-bilis tumaas. Hindi ko maabot oh. So ayan. Teka, tatanggalin ko na nga itong mga baging. Ay, wala akong gunting. Teka. Walang gunting, eh di kamayin ko na lang. Pati ba naman pagkuha ng gunting, isasama ko pa kayo. <laughs> Ayan, oh, kasi ang daming baging. Ako po yung nag-aasikaso nitong likuran. Pero sa harap yung manugang ko. Kasi malaking puno yun. Ayan, oh. Yes, I am blessed. We are blessed na meron kaming mga damo-damo sa likod. Eh, paano na po kaya yung wala? Naawa nga po ako sa iba. Pero yun nga, nakakatuwa yung aking washing machine namin. Laging ganon, wala akong tinatapong tubig. Dire-diretso ko na sa paligid para kunwari umulan. <laughs> Imagination. <laughs> Imagination na umulan. Ayan. Okay, thank you guys. I love you all. Please subscribe and comment. I love you.